Iasa na, yun, yung kung sakali po si Leticia yung makikipag-usap kay may-ari na buuhan is yung iasa na po natin kay Leticia yung pagbabayad. So, yun lang po yung sinasabi ni Kuya Tony. Wherein, same naman po talaga siya dun sa contract. Yung contract po, medyo mas mabigat pa po yun. Pagdating po sa contract, pag pumasok na po tayo kapag individual is uh, bawal na po tayo magbenta. Tama po ba nabanggit ko yun nakaraan? Ayun. So kapag po, ang ginawa po natin is galing kay may-ari, papunta kay Leticia.
Na-receive niya na ba ang copy ng contract? Na, na-inform na ba sila?
Nasend po.
Meron na sila niyan. Ah, okay.
Ayun. Um, pag galing po kay Leticia, ay sa kay may-ari, papunta kay Leticia, yung contract natin, kahit po magbentahan kayo sa gitna, within three years, wala pong problema. Kasi si Leticia na makausap mo eh. Hindi naman po si may-ari. So, hindi na natin kailangan yung approval ng may-ari. Kung ibebenta niyo man po yung lupa niyo or ina-transfer mo, wala pong problema yun. At the same time, after three years po, sure, uh, sure po tayo, once na magbayad po kayo ng maayos, ah, mag, <laughs> nahirapan ako. Parang pag once na magbayad po kayo ng mas maayos, sure po tayo na makukuha natin within three years yung gawas, yung deed of sale. Makukuha din natin yung titulo kay may-ari kung maayos po tayo lahat magbayad. Yun lang po yung pinaka hinaan namin dito. Ang iniiwasan lang po talaga namin dito is yung matenga tayo dahil po sa ibang member na talagang mag-aayaw po na magbayad. So medyo nagkakaroon po kami ng usapin doon kung paano po yung gagawin namin. So ang naisip lang po namin paraan is ito nga yung ina, uh, ino-propose namin sa inyo. Pero nasa sa inyo pa rin po yun kung ano po ba yung nakikita nyo mas okay
Baka meron po kayong mas ano po na pamamaraan.
Oo. Optional ngayon. Ang, ang, ang gusto niya ang masusunod.
Kung gusto nyo pong magkaroon ng sarili nyong o kanya-kanya na lang, wala naman po problema, pero yung pong term ng may-ari ang susundin pa rin talaga natin. So mag kung meron pong hindi magbabayad ng ano, hihintayin po rin, pa rin talaga natin siya. But hindi ko lang po kung mag-void talaga yung na ng contract.
Mag-void yung
Mag-void po yung contract to sell natin. Pag matapos yung three years na may hindi pa po tayo tapos.
Ayun nga, ang sabi ko sa inyo, na maho-hostage ni good payer itong si bad payer.
Magbaback to zero po.
Kaya kung si asosasyon ang makikipag-deal doon, ma-absuelto ng konti kasi ibang kausap si may-ari, ibang kausap si Leticia. Kumbaga may concern pa itong mga officer.
Pero hindi po nangangahulugan na pagka, pagka inabunuhan po ng H O A is uh, parang
Na hindi magbabayad.
Nandito yan.
mawawala na rin po yung penalty.
Oo, take note.
Hindi po.
Kailangan nyo magbayad kasi yan ang buhay ng asosasyon.
Kung ano po yung problema doon natin sa three percent na meron ganun pa rin, ganun pa rin yung suma nun. Kunyari, nag, nagproblema tayo ng three years, ah, ng, ng isang buwan, dalawang buwan, hindi tayo nakapagbayad. Kung ano po yung penalty na para sa inyo yun, yun pa rin pa rin ang babayaran nyo. Kaya lang po sinagot ng H O A na mabayaran muna para para hindi po tayo abot, uh, pagdating ng huli, eh, maiwan po yung nagbayad sa hindi nagbayad.
Para ma- dahil sa penalty.
Parang, oo, para pagdating ng three years, lahat po tayo bibigyan ng, ano, ng titulo.
Doon sa hostage na ginagawa.
Pero kung yun, ang maiiwan po talaga, yung hindi bayad. Di ba? Kaya yun doon po papasok yung H O A na pwede siya mag-abono, pero hanggang ilang buwan lang. Pero hindi po sasakupin yung buo na babayaran po ninyo. Tandaan po natin, one hundred forty thousand lang po yan. Para lang tayong, oh, pero ang pinakaano niyan, one hundred forty thousand lang po. Pero hindi lahat yan one hundred forty kasi may, may babayaran tayo sa kalsada. Tandaan po natin, one hundred forty thousand. Nakatayo yung bahay mo sa lahat ng pinakamalapit na establishmento ng Pasig. Tandaan po natin yan. Yung one hundred forty thousand, pag nagkaroon po tayo ng titulo, times twenty-two ang total asset value ng property. Times twenty-two yan, hindi ako nagbibiro. Kasi ang laki po ng, sa totoo lang po, almost fifteen thousand na po or twenty thousand per square meter sa labas. Kaya kung makaka, mapapasa atin po ito, makababa. Yun lang po yung inaano natin. Kasi baka may gusto magpapalit. Taga rin po ako sa Black four. Magpapalit tayo. Para na makabayad na ako. Kasi yun din ang pinoproblema namin doon, di ba? Kasi yun talaga yung pinoproblema namin. Kasi buti kayo, tatakbo na kayo. Kami hindi pa namin alam kung magkakaayos kami ng may-ari, di ba?
Kaya marami kaming kabil na magkakapatid. Napakaswerte nyo at nabukod ang title nyo.
Napakaswerte nyo, eto na.
Ito kasi ang problema namin noon-noon pa na title na nawawala. Na hindi lang kami makapagsalita kung
Pwede pa nga namin ano yun eh, wag na muna kasi hindi pa kami tapos doon. Pwede namin sabihin nyo sa inyo, pero hindi. Andiyan na kasi. Di ba? Kaya yung, yung first participation nyo na lang po yung gusto namin ma. Kung gusto nyo po, ito natin. Kung ayaw nyo po, hanap pa tayo ng option. Pero para sa akin po, maganda po yung suggestion po ng H O A. Pero tandaan po natin, hindi po nangangahulugan na sasagutin ng buong ng H O A ang buong bayarin na.
may bayarin po tayo.
Wala tayong pera. Pinakamatagal po sa atin siguro dalawang buwan. Pero pag the rest, at ito pa ho ah, pag yung kalahati po hindi nagbayad, <clears throat> may, karap, may karapatan na po yung may-ari na huwag nang ituloy.
Kasi nagbabayad tayo.
Forfeited po yung binayad natin lahat. Yun ang malungkot. Kasi nandito nakasaad po yun sa kontrata.
Kaya nga, sinasabi ko na hostage tayo. Yung siguro lahat.
Kaya pag pumirma po tayo ng kontrata, tandaan po natin, meron na tayong obligasyon. Para lang po kayong kumuha ng motor.
Yun. Ayan ang madaling example.
Diba? Nakapagpatayo tayo ng bahay, halagang akalating milyon. one hundred forty thousand lang po yan. Diba? Isipin po natin yun, yung benepisyo pagkatapos ng tatlong taon.
Mahal pa nga ang review sa motor. Limang libo.
Kaya nyo nang ibenta ng mahigit isang milyon yung lupa ninyo. Yan po yun yung totoo.
At may disenteng tahanan na kayo. Ang motor ay nag, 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 naglulowis ang value yan every year eh. Kaya Oo.
Oo.
Pangit na, oo.
Ayun po. So, meron po bang ano, tanong or meron po bang gusto po kayo ibahagi na para dun sa gagawin natin? Babayaran. At yung ba, Apo, hindi, pag, meron pong ano, pero yung, yung una niyo pong nahawakan, yung total value po, bawas
Bawat ano, may pattern.